Kaya mga kadiskarte, dito po kami sa Laguna Techno Park. Ayan si Buddy Alon. Sinamahan tayo ni Buddy. Expert yan dito sa ano eh, sa Laguna Techno Park. Ayan, nagpatatak siya sa daw dyan, pesa ba yan, Buddy? Tapos ngayon sa custom naman kami. Yun. Yan, dito naman tayo sa custom. Yan si Buddy yung ano, nagpapatatak, papapirma. Yan po pag sa mga Techno Park, ganyan po ang sistema. Ito naman si Buddy, oh, tatanggal ng selyo. Yung pala tanggal yung selyo niya, no? Ayun, no? Puwersahan, no? Ah, may pang ano talaga sila, hindi pala ano, hindi, ang tawag doon, bolt cutter. Dito po kami sa Laguna Techno Park. Napakalaki po itong Laguna Techno Park. Sakop nito yung Santa Rosa tsaka Biñan. Dito tayo sa part na Biñan. Ayun, shoutout mga kadiskarte. Hintay lang natin si Buddy. So, proceed na tayo sa didelivera natin. Straight, ano? Yun, oh. Straight ado po o diesel ang ano natin. Pangarga. Pumping. Shoutout mga kadiskarte. Ayan na, go na. Si Buddy. Tayo, doon na. Proceed na tayo. Alam mo na kung saan? Ah, yun. Shout out. Yan mga kadiskarte, dito na tayo sa ano, sa ating deliveran dito sa T D K. Ayan, nauna muna si Buddy doon sa ano. Dala niya yung dokumento para tsaka yung mga I D namin. Para ihintay ng advice kung papasok na or kung saan gate o kung ilang gate ba meron to. Kung titimbangin o kung may timbangan ba dito, mga ganun-ganun ba. Ganyan to kasi pag mga ano, mga kadiskarte, pag mga industrial, mga deliveran, Medyo maproseso. Di kagaya pag sa gasolina lang, sa istasyon, andun lang yung receiver. Kaharap mo lang doon. Sa mga ganito, marami kang nilalakaran, marami kang dadaanan. Dadaan ka sa mga custom, sa pesa. Tsaka yan, maraming lakarin. Tsaka bombahin. Kalimitan ng industrial, halos lahat, bombahin. Kasi ang mga tangke niya nila, mga nasa ibabaw. Wala sa, wala sa ilalim ng lupa. Kasi pag sa ilalim ng lupa, o U G T kung tawagin, underground tank. Eh, gravity lang ginagamit. Yung oh, sasaksak mo lang ganoon. Bubuksan mo yung discharge valve, kusa nang tutulo yun. Eh, syempre, pag nasa taas ang tangke mo, di, bobomba mo talaga yun para umakyat dun yung produkto, yung krudo. Ngayon mga kadiskarte, unting dagdag kaalaman lang sa buhay tanker driver, mga kadiskarte. Ayan mga kadiskarte, yan na, nakatutok na tayo sa tangke. Ah, magdidiskarga na tayo. Bombahan na, pumping na mga kadiskarte. Shout out. Ay, buddy. Mga kadiskarte, simula na ng bombahan. Yun oh, lumabas na yung P T O. Bomba. Ang atang paa sa clutch. Dagdagan ang hop, hop. Ayan, maganda pag may kasama. Baka may konting tagas. Ayusin lang natin. Ayun. Naayos lang ni Buddy Alon doon sa ano, sa receiver valve. May konting tagas. Kaya lagyan niya ng kalso yung sa ano, para humigpit.
Ah, binibira na ni Buddy. Ayan po, naayos na. Ayan, naka-P T O na po tayo. R P M natin, in-adjust natin sa eight. Ayan, oh. Yun lang mga kadiskarte. Pag P T O, apak muna sa clutch. Clutch. Pindot dito. Ito yung P T O. Yun, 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 yun. Tapos lalabas yun. Ayun, nakalagay yun. P T O. Mas dahan-dahan bitaw sa clutch para mag-engage yung P T O. Tapos medyo lalaksan natin dito sa pantaas ng ano ng R P M natin. Lang mga diskarte, bombahan tayo ngayon. Ngayon mga diskarte, tapos na kaming mag ano. Ayun si Buddy naglalag lang doon sa ano guardhouse. Palabas na rin kami dito sa ano T D K dito sa Laguna Techno Park, Biñan, Laguna. Tapos paglabas to, balik na po kami sa R T. R T means Rosario Terminal. Petron Rosario Terminal. Babalik na po kami doon para magkarga po uli at makabiyahe po muli. Shoutout mga kadiskarte. Buhay tanker driver. Kaya mga kadiskarte, huwag natin kakalimutan. Pag dito tayo sa Laguna Techno Park, meron pong passway dito. one fifty. Mga buddy? Yan, okay na. Hindi ba titignan sa gate to?
Makita mo yun.
Ayun. May ako na itatago.
Bonita na.
May maganda kayo ng ano, pampasway.
Bibigay ka na, no?
Ha? Hindi, mabulo. <laughs>
Unit mo.
Oh!
Sa, saan ba magbabayad?
Lisensya mo! Oh.
Saan magbabayad?
<laughs> Dito!
Tapos, circle, diretso lang ako dyan.
Saan ka ba? Pauwi ka na?
Hindi ah.
Pa-deliver ka pa lang?
Oo.
Saan ka mo?
Saan ka ba?
Western.
Saan ba yung Western?
Hmm?
Western, saan yun?
Walang yan eh.
Hindi rin namin alam yung Western eh. T D K kami galing. Tanong ka na lang sa guard.
God damn it, soldier.
Eh, pirma mo na niya sa gwardiya.
<laughs> Paano ka muna dyan sa guard?
Ay, tulong mo na kanya. Tuloy. Okay.
Nice one.
Tulong mo sa kanya.
Ayun, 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 dyan siya oh. Sabihin mo.
Eto!
Patunta ka muna sa gwardiya. Diyan sa kanto dyan. At punta ka ng custom. Papunta ka ulit.
Yun, yun, tatandaan nyo mga kadiskarte pag dito. May custom, may pesa. Pesa yun, no? Yung isang gwardiya. Yun. Shout out. Ayun yung truck ni Buddy. Ayun yung kasabay natin siya dito.
Dito pa lumanap. Gate one.
Gate one siya dumaan, no?
Gate tayo yan, ano, kami na. Oh, shout out.
Shout out mga kadiskarte. Dito po kami sa...
Malagasang.
Di, ano na to, yung Palangcaster na to eh.
Answer.
Dito po kami dumaan dahil galing kaming Pasong Camachile. Umana kami ng open canal. Umiwas lang kami sa traffic sa ano ba? Sa Malabon, General Trias. Kasi nga, pabalik kami ng ano eh, ng R T, Rosario Terminal.
R T.
Dito na kami umikot, kumanan kami, Pasong Camachile, kanan open canal, tapos diretso, kaliwa ng Malagasang ba yun? Yun.
Mm.
Palangcaster, yan. Dito na kami. Shout out mga kadiskarte. Medyo matagal din kami hindi nakadaan dito eh.
Ah, masyadong maliit na handaanan, no?
Ako pala.
Ah, grabe yung driver sa helper, oh, nakasabit na yung mga damit, no?
R C P K C.
Kaya mahirap po yung mga dri-, ano, mga driver po. Kami pagod. Shout out, kaibigan.
<laughs>
Ayan po, ang hirap po namin mga driver, pati po paglaba, di na po makapaglaba.
Buhay biyahero.
Di po makaligo. Wala ka na siguro man, pati yung binidyo ko sa'yo na alam mo na, content mo na. <laughs> Bida na naman siya ako.
Pre. Pre.
<laughs>
Ano tayo eh? Content creator eh.
Content creator.
Uh, content ng content.
Para makabuo ng ano.
Mm-hmm. Hindi mo kasi alam kung ano yung mga magte-trending eh.
Grabe, oh. Oh. Ano ba mga shoutout sa mga driver ng mga pier. Talagang mga, talagang mga birador talaga.
Mga matitigas.
Nakakita talaga ng mga butas. Pasok!
Ba talaga pag mga
Pati butas ng magkakape. Pasok! Shoutout kay ano, kay paring Kevin ko dyan sa pier. Sana mabuti kang kalagayan.
dito na po kami.
Na kami sa Lancaster.
Lancaster.
Basta ito, ano na, Centennial Road. Shoutout mo na yung mga tropa pips mo.
Ah, sinoutout ko na eh.
Yun lang.
Ayun na yung ano, yung amo na kong paring Kevin ko dyan, si paring Dada. Shout out!
Si Dalida, hindi mo shoutout si Dalida.
Oh. Si Dalida. Huwag kang bida-bida. Maayos ka. Kung gusto mo ma-regular.
Ayun, dito, luwag, oh. Yun.
Huwag, gamit na gamit.
Lancaster na po. Ah, itong boundary, no, yan. Nakalagay dyan, welcome to City of Imus, no. Ito.